Ayun mga gawiks, isang masayang morning sa lahat dyan. Ito yung ating gagawin ngayon mga gawiks sa umagang ito, no? Yung ating bagong transplant na bayabas, yung kanyang ating na markot. Ito na yung status niya ngayon mga gawiks, no? So ang gagawin natin ngayon mga gawiks ay kakapunin natin dahil sa mataas nga yung kanyang mga sanga, no? So ayan, may nahuli pa dito mga gawiks sa ilaw natin. Ayan, ano kayang hayop yan? Napasok sa loob. So yan mga gawiks, no, ang ating bayabas na ating na-transplant dito, yung namarkot natin, yung kanyang mga bunga. <clears throat> Ayan. So yan. So dito yan mga gawiks, dahil sa mataas na, yan ay kakapunin natin para magsanga dito. Yan, putulin natin to mga gawiks, no, para makapon natin at magsanga yan. So medyo matigas nga ang kanyang yun. So para magsanga dyan mga gawiks, no. So ganun din dito. Ayan. Para hindi gaanong, yan ang ating gagawin. Yan, para hindi masyadong mataas ang kanyang sanga. Ayan mga gawiks. So ayan pa ang bunga. So dito sa baba, ayan yung bunga. So yan yung ating antayin, no. So yan mga bunga. So mga 5 piraso yan mga gawiks ang kanyang bunga, no, 5 piraso. Ayan yung ating antayin. At yun na nga, pinutol natin yung dalawang sanga mga gawiks para makapuno. Yan naman ay magsanga. Ang kapalit ng ating naputol ay maaring dalawang sanga na bago na bata. So yan. So yun na nga ang ating mga bunga ng bayabas dito mga gawiks. Ayan na yung ating mga pwedeng ma-harvest o marami nang na-harvest dito. Ayan. So itong dalawa na to, ma-harvest na yan mga gawiks. Ayan, oh. So yun lang mga gawiks ang ating update dito sa ating bagong markot na bayabas, no. Ang mga bunga dyan ay mga 5 piraso. Antayin natin na lumaki o mahinog bago natin harvestin, no. So yan ay magmamarkot pa tayo ulit ng mga sanga ng puno ng bayabas mga gawiks para marami tayong maharbis na mga prutas dito. Ayan. So ito nga yung ating nagawang puno ng Papaya. Natumba yan mga gawiks sa bagyong Kristine, natumba. Kaya ang nangyari, ayan yung nangyari sa kanyang mga dahon. Yan, so may bunga pa naman na sana. Ayan yung bunga, ayan oh, nabuo na yung bunga niya nung ginawa natin yan, oh. Yan yung parang style, parang pagkakapon niya sa puno. Tinusukan natin yan mga gawiks. So yun lang. So update update lang tayo sa ating pagtatanim dito. Bye bye, yahoo!